Hello, hello, Scorpio Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong monthly reading for December twenty twenty-five. So mga Scorpio, nasa dulo na po tayo ng taon. So ano ang naghihintay sa inyo this time? Tingnan natin. So let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Six of Wands. Beautiful. In the area of what you don't see coming, you have the Five of Swords. Interesting. In the area of what you need, you have the Eight of Wands. Yes, yes, yes. In the area of your uh, what's affecting your current energy, you have the Five of Wands. Five, five. Mamaya basahin natin kung ano ibig sabihin ng five, five. In the area of your near future, the Four of Cups. Beautiful. In the area of your challenge for the month, meron po kayong Chariot card. In the area of your fortune, the Hanged Man. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Page of Cups. At ang outcome niyo po for the month, patuloy ng January, ito po yun. But first, bago natin basahin yan at buksan, thank you, thank you po muna mga Scorpio sa inyong donations, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ko sa tuwing meron tayong free reading for Scorpio dito sa ating channel. So thank you, thank you, thank you po sa tuwing hindi kayo nag-i-skip ng ads. So, at the background of your energy, the Seven of Pentacles. This time around, Scorpio, panahon na para magbilang ka ng mga magbubunga mula sa pinaghirapan mo. Okay? Because this month is a month of hatching eggs. Napipisang mga itlog, no? Na, na nakukuha mo na yung mga sisiw, kung baga. So, sabi rito, hard work is paying off. Lahat ng tiniis mo, lahat ng mga hinintay mo, lahat ng mga bagay na pinagtiyagaan ay magkakaroon na either ng resulta, development, or magandang balita sa nangyayari sa hinihintay na to. Kaya armas mo, in your background, continue your unwavering, unwavering effort sa paghihintay or pagkilos tungkol sa mga bagay na importante sa'yo na hinihintay mong magbunga. Okay? Uh, partneran natin to ng card of the month, prayer. No? Prayer is the dialogue with the universe. Express your wishes. Meron kang hinihintay, meron kang tinatyagang mangyari, ina-anticipate mo na. Doble daw dasal, at narinig ko pinapakinggan ang dasal mo at malapit na siyang dumating. So congrats po.
Mamaya i-clarify pa natin tong background energy as we go on in our reading. At the center, in your core energy, you have the Six of Wands, card of victory. Uh, meron kang victory energy sa buhay mo ngayong buwan na ito, Scorpio. So congrats, congrats. I-claim mo na to sa comment section sa baba because victory is mine. Sabihin mo, isulat mo dyan. I claim victory is mine. Meron kang inaasikaso, meron kang nilalakad, and for a very long time, nakakadama ka ng pressure from other people na ayaw mo mag-commit ng mistake, ayaw mo mag-fail, ayaw mong masira yung diskarte or galaw because maraming tao sa paligid mo ang nakatingin sa'yo, whether they want you to fail or they want you to win. Nakaka-pressure yan. Ang hirap-hirap niyan. I know, I understand. Pero nakita ko rito, continue walking the path patungo sa tagumpay mo. Some of you ay parang may posisyon, may obligasyon, and kailangan mo talagang mag-deliver dito. Parang kailangan mo talagang maibigay ang lahat. Makuha lang yung ina-anticipate nyong good result. And nakita ko rito na kaya naman ikaw nilagay ka dyan eh. It's because ikaw yung best person to take on this challenge. Kasi marami rin namang tao sa paligid mo ang naniniwalang kaya mo to. Okay? So clarify natin yan. The Six of Wands. Siya nga pala, Scorpio, since ito po ay bagong buwan, bagong monthly reading, i-comment mo na sa baba dali ang iyong manifestations sa ating manifestation board sa baba. Isulat mo, uh, I manifest this month na blank ay makukuha ko na. So, feel free po to write it down. It will come true. The Six of Wands. The Death card. Yes, Death card is transformation. Kung ano man tong mapagtatagumpayan mo this month, Scorpio, it will lead to the uh, grand transformation ng buhay mo. Matatapos na yung pinaghihirapan mo at makakamit mo na yung tagumpay dito. I don't know why. Either meron kang nilalakad na isang bagay na sobrang hirap and mararating mo na yung dulo nito. At sa dulo, ikaw ang panalo, nakuha mo yung pabor or nakuha mo yung good result, at papasok ka na sa next level ng life mo. So congrats po. This is really a transformative um, energy sa buhay mo ngayong buwan na ito. In the area of what you don't see coming, Five of Swords. Mga inggitera sa paligid, mga taong gagawa ng issue, conflict, drama, chismis, dahil naiinggit sila sa, sa, sa success mo this time. Maririnig mo yan. Makakarinig ka ng mga konting chismis, konting puna, konting mga ganto here and there. May mga moments na magpapanting ang tenga mo. Pero ang importante, Scorpio, wag mong pansinin.
Deadma. Uh, art of deadma ang kailangan mong pamayanihin this time. Hindi worth it ang pumatol sa mga yan. Inggit yung mga yan, insecure sa'yo. So, don't let them win. Panalo ka pag hindi ka nag-react. Panalo ka pag dinedma mo sila. Lalo silang, lalong iinit ang mga puwet niyan kapag dinedma mo. Pero sa huli, ikaw pa rin ang panalo dahil tahimik ang buhay mo. At ikaw pa rin naman ang panalo. So, win-win solution ito. Win-win outcome for you. Okay? So, antabayanan mo yung payo sa'yo na yan ha. Kapag nakarinig ka ng mga kung ano-ano sa paligid, deadmahin mo lang. Ang importante, yung mga bungang dapat mong kunin. Para ito hindi maapektuhan, huwag ka nang pumatol sa mga yan. Okay? Five of Swords, the Ace of Wands. Yes. Pairalin mo ang isip mo. Pairalin mo ang tamang gagawin kesa uh, magpabara-bara sa emosyon, magpabara-bara sa aksyon, at magpadala sa emosyon. Okay? Napaka-importante niyan for you, isa isip, isa puso mo. Uh, para hindi masira yung momentum ng success mo at hindi magulo yung magandang andar ng transformation at uh, tagumpay sa buhay mo this month until next year. Okay? In the area of what you need, you have the Eight of Wands. Focus ka na lamang daw this time, Scorpio, sa iyong success. Marami kang mga bagong gagawin. Good news after good news after good news. Talaga namang very, very busy ka. Kaya doon mo na lang ilaan lahat ng effort mo kaysa sa mga nega. Kasi kinakailangan talaga nito ng undivided attention mo para magkaroon na ng magandang reward or magandang outcome. Some of you may require na mag-travel. Hindi para sa lahat ha, para sa iba. Nakita ko na meron kang aasikasuhin sa ibang lugar, um, konektado sa success mo na ito. Maybe yun yung proseso na kailangan mong daanan. So, gawin mo na lamang uh, kung ito ay importante talaga, yung travel. But for some, may darating daw na mabilis na mabilis na balita or development na kailangan mo aksyonan. No? You need to be on the top of the game. Talagang nandun ka, active ka, aaksyonan mo para magkaroon ng magandang ritmo yung daan ng swerte sa'yo o ng inaasikaso mo. For example, uh, tinawagan ka bigla, um, Scorpio, uh, are you up for interview? Nakapasa po kayo sa resume, chuchu, may interview ka sa Monday. Sabi mo, ay, sorry po, busy ako. So, salubungin mo yung blessing. Dumating na nga sa'yo, di ba? Hihindian mo pa. Parang ganun, okay? The Eight of Wands, The Queen of Swords. Yes, maging decisive ka. Dapat alam mo kung gaano ka-importante itong mga bagay na dapat mong pag-focusan. Dapat talaga malinaw sa isip mo na ito ay mahalaga, ito ay dapat kong i-prioritize, kailangan kong maging efficient this time because ito ang bubuo ng magandang future ko. Parang ganyan. So, be decisive, be prompt, maging palaban, and also fight for the right thing to do pagdating sa pangarap na ito o pagdating sa good news na ito. Narinig ko, huwag kang magpatumpik-tumpik kapag dumating siya. Grab it while it's hot. Grab it while it's there. Take advantage of the opportunity. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Wands. five five here is a card of change, no? Number of change of five five. So sabi ng iyong spirit guides, baguhin mo yung pananaw mo sa isang bagay para hindi na lalong gumulo o maging komplikado yung nangyayari. Ganon din sa salita, ganon din sa aksyon, ganon din sa desisyon. Hindi, hindi kailangan same old, same old action ka. Kaya lalong gumugulo, kaya lalong humihirap. Dapat daw makabagong pananaw. Yun ang five five, okay? Change mo yung routine, change mo how you talk to them para hindi ka na makahalubilo pa sa gulo or away or sigalot, okay? Five of Wands confirming our Six of Wands. Kahit gaano kahirap, kahit napakaraming sumasagabal or humaharang sa'yo, lagi kang lalaban. Okay, lalaban ka hanggang sa magtagumpay ka. Huwag kang papadala sa sindak. Huwag kang papadala sa um, conflict or drama nila. Isipin mo, kaya ko to, mananalo ko dito, lalabanan ko to, I will win this. And may mas maayos na paraan para gawin yan ha. Mag-isip ka ng matalinong matalinong aksyon, plano, so you will get here in your victory, okay? Kailangan mo talaga mag-transform para makaabot dyan. Narinig ko dito, huwag mo kasing i-compare ang sarili mo sa kanila. For example, yung mga kakompetensya mo, kasamahan mo, lagi mo nakikita na, ay, ang galing-galing naman niya. Ay, ang husay naman nun. Lalo ka na-frustrate. So, para hindi ka ma-frustrate at hindi ka maguluhan sa mga hinihintay mo, focus ka lang sa sarili mong tagumpay, sa sarili mong growth, okay? Five of uh, Wands being clarified by the Moon card. Yes, marami kang mga bagay na hindi naiintindihan. Marami kang mga question. Bakit ganto? Bakit ganyan? Bakit ako naipit sa gantong sitwasyon? Bakit niya ako inaaway? Bakit sila insecure sa akin? Bakit ang gulo-gulo na nangyayari? Marami kang questions. But don't worry. Pag dumating po si Moon card, ibig sabihin the answers will come. Darating din sa iyo ang kalinawan para makahanap ka ng diskarte, para makawala ka sa chaotic energy na to.
Narinig ko, maiintindihan mo rin yung dahilan na parang, ah, kaya pala pinagdaanan ko yun. Ah, kaya pala ang gulo-gulo nito kasi ganito pala dapat kong gawin. Ah, kaya pala hirap na hirap ako dyan kasi mali pala yung atake ko, no? So, marami kang marirealize with the answers coming in para mahanap mo na yung tamang daan, makaiwas ka na dito at manalo ka na sa napakaraming conflicting and um, magkokompetensyang energy. Okay? Kaya mo yan. Huwag mong katakutan yung mga bagay na hindi mo alam kasi darating din sa'yo yung kasagutan. Okay? In your near future, you have the Four of Cups. So, antabayanan mo to, Scorpio, four days, four weeks, or four months, may darating sa'yong new opportunity. Ang tanong, baka hindian mo to. Kasi nga busy ka sa kakahintay sa mga ibang bagay. Very, very disappointed ka na kakahintay. Sabi mo, ano ba yan? Hintay ako ng hintay sa wala. Kilos ako ng kilos, araw-araw, gawa ko ng gawa, nagpapakapagod ako. Bakit hindi ko pa rin makuha yung gusto ko? Very frustrated na, no? Talagang, ano ba to, God, please give it to me. Meron daw siyang ibibigay sa'yo. Pero baka hindian mo kasi hindi yun yung na-imagine mo. Parang ganon. So, sabi rin yung spirit guides, ang lesson ni Four of Cups, learn to forgive yourself from what happened in the past at tanggapin mo yung mga bagong oportunidad na dumarating. Because baka yan na yung bigay sa'yo ni God, hindi mo lang nakikita. Kasi nga busy-busy ka na nakatingin doon sa mga nasayang or mga pinanghinayangan mo. Buksan ang mata, uh, open your heart for new opportunity. Okay? Five of, ah, five, Four of Cups. The Ten of Pentacles. Yes, it's all about long term. It's all about long-term passion, long-term job, or long-term opportunity na baka mapalagpas mo kung nakasara ang isip mo, kakatingin doon sa mga bagay na pinapanghinayangan mo. Sabi na yung spirit guides, panahon na para buksan ang isip at sarili sa mga bagong bagay na potensyal na magbigay sa'yo ng long-term money, long-term financial gains, at uh, pangmatagalang kasaganahan sa'yo. Okay? Huwag kang mapirme sa isang bagay na hinihintay o sa isang bagay na you don't know what you're waiting for. Yes, like I said kanina, meron kang hinihintay na baka magbunga. Pero paano kung in the near future, wala pa din? At may binibigay sa yung bago, hindi mo ba ito try man lang? Hindi mo ba titignan kung baka pwede ako doon, so while waiting for this, try ko din to para marami akong options, di ba? Kasi nga, you are now being advised, Scorpio, na isipin na yung mga permanente, yung mga pangmatagalan, pang long term, okay? So open yourself. While waiting for this, there's something new coming in para marami kang pwedeng gawin, marami kang pwedeng panghawakan, okay?
In your challenge, you have heal through art. Magkaroon ka daw ng mga outlet mo. For example, kumanta ka, sumayaw ka, mag-zumba kayo. Kapag naiinip ka o nagagalit ka, magkaroon ka ng mga outlets mo, doon mo ibuhos yung galit, yung inis para magkaroon ka ng productive days, okay? Another message, soul mirrors. Kung ano yung pinapakita mo sa iba, yun din ang gagawin nila sa'yo. Halimbawa, sanay na sanay ka niloloko ng taong ito, kung hinahayaan mo lang, lalo kang lolokohin. Parang ganyan. So, you need to mirror something that you want to be given back to you. Kung gusto mong honest sila sa'yo, dapat honest ka rin sa kanila. Okay? In your challenge, you have the Chariot card, urong-sulong ka. Yun ang challenge sa'yo this time. Meron kang hinihintay, sabi mo, teka, wait lang ako dito kasi nandito pa ako, hihintayin ko to hanggang magbunga. Pero may bagong darating with the Four of Cups na parang tempting din at maaaring magdulot sa'yo ng permanenteng kasaganahan. Urong-sulong. Mag-stay ba ako or aalis? Mag-stay ba ako or aalis? Tatanggapin ko ba yun o dito? So, you need to make up your mind. Are you gonna wait or are you gonna move? Nasa sa'yo ang bola this time, uh, Scorpio. Clarify natin siya. The Hanged Man, uh, the Chariot cards being clarified by the Knight of Swords. Yes, wag daw padalos-dalos sa iyong desisyon. Most especially sa pagkilos, pag-abante o paghakbang. Um, narinig ko dito na pag-aralan mo daw munang mabuti at huwag kang papadala sa iyong emosyon. Because sometimes charging forward is really you, gusto mo lang talaga makalagpas at yung solusyon mo ay magdes- magdesisyon. Pero sometimes yung mga desisyon na yan, nadala lang ng pressure, ay maaring hindi masyadong pinag-isipan. Kaya ngayon, kung nag-iisip ka, am I gonna wait or move forward with new opportunity? Upuan mo muna to para alam mo yung next big move mo, okay? Importante yan. In your fortune, you have fellow travelers, support is all around you. Meron daw mga taong tutulong sa'yo maaring sa pagde-decide kung mag-i-stay or mag-move on. Makakahanap ka naman karapat-dapat na tao na magpapagaan sa iyong mga desisyon at kinakaharap, okay? Hindi ka nag-iisa. You have gates of triumph. Ooh! Success expands in your life. May mga pinto ang magbubukas patungo sa iyong tagumpay. So, napakagandang sign nito. In your fortune, you have the Hanged Man. Nakita ko kung nalilito ka, clarity will come this time. Okay? Hindi ka na mahihirapang mamili or mag-isip because darating na yung kalinawan na hinihintay mo.
Ah, kung nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, dumanas ka ng mga delays, dumanap, dumanas ka ng mga pag-antala. Pero ngayon nakita ko kasi nasa fortune siya, wala nang delays, dire-diretso na yung inaasikaso mo. So congrats po. I-claim mo to sa baba. I claim wala nang delay. I claim sa akin na yung bagong tagumpay ko. The Hangman is being clarified by the Devil card. Yes, talagang makakawala ka na sa mga bagay na pumipigil sa'yo. Whether self-limiting thoughts yan, o mga tao sa paligid, mga kaibigan, fake friends, or maling payo sa'yo, mga maling pananaw mo, pwede rin. Makakawala ka na sa negativity, malalet go mo na yan, marerelease mo na, at makahanap ka na ng tamang solusyon, tamang paraan para magdire-diretso na yung inaasikaso mo nang walang delay. So congrats po. I-like mo na to. Walang delay sa buhay ko. Like, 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 claim, claim, claim. In your divine messages, you have a personal issue reaches resolution. Meron ka daw mga issue this time, masasolve na yan. So, congrats po. Huwag kang mag-alala, everything now is smooth sailing. You also have you and your loved ones are safe. Wow, congrats po. Blessed na blessed ka this time, especially with your prayers. Pinapakinggan ka talaga. Safe ka daw at ang pamilya mo this time. In your divine messages, you have the Page of Cups. Sabi sa'yo na yung spirit guides, Scorpio, mag-enjoy ka naman. Huwag mo masyadong dibdibin yung mga bagay-bagay. Learn to relax, learn to have fun, i-enjoy mo yung ginagawa mo para kada araw makahanap ka ng exciting ways to really dwell on your work. Halimbawa, sa trabaho, kung puro seryoso ay talagang mawawalan ka ng gana dyan. Pero kung hinahanapan mo yan kada araw ng excitement, happiness, passion, kakapitan mo yung trabahong yan every single day. No? Ngayon, mag-enjoy ka naman at saka, I don't know why, maging playful ka daw para hindi ka lalong mabagot at hindi ka lalong, hindi mo lalong maramdaman yung mga pagbabagong dapat mong gawin this time, okay? Clarify natin to. Page of Cups is being clarified by the Ace of Cups. Yes, may bagong darating daw sa buhay mo this time. Whether a new opportunity, new idea, mga bagong plano na parang, uy, maganda to ah. Talagang nag-uumapaw yung damdamin mo na parang you are now embracing something new na makakatulong sa'yo. So sabi rito, i-enjoy mo lang siya. Huwag mo masyadong dibdibin, huwag mo masyadong pahirapan ang sarili mo sa mga bagong paparating. Huwag mo unahan ang nega. Um, yakapin mo siya with whole heart, no?
Panahon na para mag-manifest ka this time, Scorpio, na kung ano yung hinahangad mo, darating siya. Okay? Dati nag-i-imagine ka lang, tinan mo naman siya, si Page of Cups. Ini-imagine lang niya sa cup na may mag- magkaroon ng bunga, biglang boom, nagkaroon ng isda, di ba? So, yung imagination niya, yung creativity niya, nagkaroon ng magandang outcome. At eto, dumating sa buhay mo, pumasok sa loob. So, talaga namang something new is coming in kapag dinedicate mo yung sarili mo doon sa bagay na yon. For example, naghihintay ka ng uh, slot sa isang public school hosp- uh, public school bilang teacher. Sabi mo, wala pang slot, wala pang slot, paano na ako, saan ako magtuturo? Manalig ka lang, no? Creativity, uh, manifestation, na darating to, darating, darating. Boom! Dumating sa buhay mo. So, believe in what you want. Yun ang problema natin minsan eh. Hindi tayo naniniwala sa gusto natin. Laging may duda, laging may pangamba, laging may what if, what if, what if, what if, what if. If you could believe and put your whole heart on it, it will happen for you. Okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have tulip, great passion. Yes, sabi ko nga sa inyo, samahan mo ng pag-ibig, love, and passion. It will be fruitful para sa'yo. You have dog closed up, pleasure with a close friend. Meron ka daw kaibigan, bonding time kayong dalawa para magkaroon ka ng magandang uh, energy this month. Pero huwag ka mag-alala, kitang-kita ko talaga rito, Scorpio. Meron kang hinihintay na magbubunga na. At maaring ito yung um, hinihintay mo na bagong simula. Maaring din ganun. So, congrats po para sa ibang Scorpio dyan. But for some, kitang-kita ko talaga yung decision on one or the other. Okay? Another message of eagle, triumph over troubles and obstacles. I-claim mo to. Meron ka daw tagumpay laban sa mga hadlang or problema. Congrats po. You have rat, someone working against you behind your back. Meron daw kumikilos sa, bag, sa buhay mo na nagiging dahilan ng mga balakid. Kailangan mo talagang labanan yan head on at uh, huwag kang papapigil with the Five of Swords and Five of Wands. Go for gold kahit mahirap, kahit nakapagod, ilaban mo to. Okay? Especially, may mga hinihintay ka na maganap, no? Uh, ilaban mo yan because nakita ko talagang para sa'yo yan. Ang outcome mo, Scorpio, for December twenty twenty-five, patuloy ng January, the King of Wands. Um, nakita ko na very, very clear na ang vision mo for the future. Um, you are now entering talaga a new life, a new gate, kumbaga. Kaya, tatanungin kita ngayon, Scorpio, ano ba yung mga pangarap mo na gusto mong maganap sa January next year onwards? Kailangan daw malinaw na sa'yo yung gusto mo, okay? Halimbawa, pangarap mo maging stewardess. So, ano yung mga plano mo para matupad yan? Dapat hinahanda mo na. And then, dapat matapang ka para i-execute ang planong yun.
Ganon din. Kapag next year, January, sabi mo, pangarap ko ng uh, mag-diet, hindi na ako kakain ng rice simula January. Example lang. So, panindigan. Panindigan yung vision, panindigan yung goal. Take action so that it will happen for you. Parang ganon. Ganon din dito sa mga hinihintay. Kung alam mo tong hinihintay mo na to ay magiging, maging, magiging parte ng vision mo in the near future, hintayin mo to na magbunga at gamitin mo onwards. Parang ganon, okay? Kaya importante ngayon, Scorpio, na malinaw sa'yo yung gusto mo para alam mo yung hinihintay mo at alam mo yung mga dapat mo yakapin. Okay? King of Swords. The Six of Cups. Yes. Sabi ko nga sa inyo, you need to really look back kung ano yung mga importanteng hinihintay na valuable pa ba hanggang future o yayakapin mo na yung bago. Nakita ko rito with a Six of Cups, you need to reflect back. Tignan mo mabuti kung ano yung ginawa mong tama in the past, ginawa mong mali, para maging madali sa'yo ang isipin kung ano yung gusto mo in the near future. Okay? For example, um, sa past, um, nag- nag-apply ka sa isang trabaho na hindi ka pala swak. So ngayon, alam mo na kung ano yung iiwasan mo para kung ano man yung pine-prepare mong vision, alam mo na yung mga bagay na hindi mo yayakapin at hindi mo pupuntahan. Parang ganyan. So, nagiging madali at malinaw yung plano dahil ginagamit mo lahat ng pinagdaanan mo. Parang ganyan. Okay? So, congrats po. Uh, you are now actually moving forward uh, against sa past at ready ready ka na, na i-execute yung mga bagong bagay. Parang renewed life, new beginning ito for you. So, congrats po, Scorpio. Okay? Yan po ang inyong December twenty twenty-five. Saan po kayo nakaresonate? Comment down below. And I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Scorpio. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.